You know, mga hunters, welcome back po sa ating channel, Kalemae 09. Nagbabalik ngayon po ang ating pong ibabahagi sa inyo kung paano ba natin malilinisan ang ating mga koleksyon, mga silver coins na hindi maaapektuhan ang kanyang timbang o hindi maaapektuhan ang kanyang appearance, no? Meron ako nga nakuha online na panglinis, no? Silver cleaner. Ayan siya. Ayan, so kung meron kayo nito, huwag po ninyong ilalagay sa maabot ng mga bata dahil syempre nakakalason itong silver cleaner na ito. Liquid siya, mga ka-hunters. Ayan, buksan na natin ito at ng ating pong masubukan. Okay, sa instruction, 2 minutes, no? At yung aking kwintas na silver, ilagay ko na rin dyan. 1 to 2 minutes, pero gagawin natin 2 minutes para maging effective at matanggal yung mga dumi. Ayan, so 2 minutes na siya. At pag naibabad nyo na sa loob ng 2 minuto, hanguin nyo na, no? Galaw-galawin nyo lang para matanggal yung mga dumi, yung mga itim-itim. At kumuha po kayo ng tubig. Babanlawan nyo po yan sa tubig, yung inyong silver. Yung coin natin at yung kwintas na silver. Ayan, tapos ibalik lamang yung sobra doon, no? Ayan. At pagkatapos, mga ka-hunters, kapag naibabad nyo na, nabanlawan nyo na sa tubig, no? Siyempre dapat meron kayong basahan. Dampi-dampian nyo lang ng basahan, huwag nyo kuskusin dahil iniiwasan nga natin sa ating mga silver coin yung magkakaroon ng gasgas. Mga dumi, yung mga itim-itim sa aking USPI 20 cents silver coin. So recommended ko ito. Luminis siya na hindi kinuskos. At yung necklace, abay talaga namang natanggal yung mga dumi. Yung mga nasa sulok-sulok na itim-itim natanggal. Pero hindi pa ako kontento, mayroon pa ako nakita nga dumi. Kaya uulitin ko doon sa kwintas. Pero itong sa coin ay okay na at ibabalik ko na siya sa kanyang capsule. Nasa sa inyo pa rin yan mga hunters, pero para sa akin recommended po itong panlinis na ito. Sa online makakakuha kayo niyan, no? Liquid siya, ayan. Malinis na yung aking silver coin, 20 cents USPI 1921. At pero syempre kung ayaw nyo talagang malinisan ang inyong mga valuable, yung medyo mamahaling USPI, mga silver coin, huwag nyo na pong gawin, no? Kasi kung may plano kayo magpag-grade ng mga silver coin, no? Malalaman kasi yan ng mga nagkikilatis doon na nalinisan. Pero itong pamamaraan ito ay para sa akin na 90% recommended ito. Kumbaga natural na maaalis yung kanyang mga dumi sa inyong mga silver coin at mga alahas na silver. So, ayan po ang ating content ngayon. Maraming salamat. Huwag kalilimutang mag-follow and subscribe sa ating Facebook page. Mga hunters, ganun din sa ating YouTube channel. Mag-join and subscribe. So, maraming salamat. Hanggang dito na lang po. God bless. I'm out.
You're only young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, but we live.